Kilalanin natin ang mga artistang babae na ikinasal sa mga lalaki na mas matanda sa kanila ng maraming taon. The Philippines Showbiz List presents Pinay Actresses na ikinasal sa mas matanda sa kanila. Charlie Dizon. Ang naging kabiyak ni Charlie Dizon ay walang iba kundi si Carlo Aquino na may 11 taong agwat ang edad sa kanya. Ngunit sa kabila ng ganitong pagkakaiba, pinatunayan nilang hindi ito hadlang sa isang matagumpay at masayang relasyon. Sa kabila ng mga intriga, nananatiling matatag ang kanilang relasyon. Pinatunayan nila na ang tunay na pagmamahal ay walang kinikilalang hadlang, maging ito man ay edad o anumang pagsubok. Ang kanilang pag-iibigan ay tumulay sa harap ng altar. Ikinasal sina Charlie at Carlo noong June 9, 2024 sa isang secret wedding sa isang pribadong resort sa Silang, Cavite. Bago ito, ay nagpost pa si Carlo ng tila prenuptial photo nila ni Charlie na may caption na "Unti-unti natin gagapangin ang buhay ng nakatawa at Charlie Dizon." At sumagot naman si Charlie ng "I love you." Ria Atayde. Isang tahimik ngunit makabuluhang pagdiriwang ng pag-ibig ang naganap noong March 23, 2024. Sina Ria Atayde at Zanjoe Marudo ay nagpakasal sa isang intimate ceremony. Bagamat malayo sa mata ng publiko, ang kanilang pagmamahalan ay nagningning ng higit pa sa mga spotlight ng entablado. Hindi naging hadlang ang agwat sa kanilang edad upang sila'y magkaisa. Sa katunayan, ang kanilang relasyon ay isang patunay na ang tunay na pagmamahal ay walang kinikilalang numero. Si Ria na mas bata ng isang dekada kay Zanjoe ay pinatunayan that age is just a number pagdating sa pag-ibig. At kamakailan ay kinumpirma ni Ria ang kanyang pagdadalang tao. Jessy Mendiola. Si Jessy Mendiola ay kinasal kay Luis Manzano na mas matanda sa kanya ng 11 taon. Hindi naging madali ang kanilang pagsasama sa simula dahil sa mga negatibong komento mula sa publiko at mga hamon na hinarap ni Jessy sa kanyang karera. Ayon kay Jessy, sa unang mga buwan ng kanilang relasyon, madalas niyang ikumpara ang sarili kay Luis, partikular na ang mga naabot na tagumpay ni Luis sa kanyang career. Inamin niya na immature ang naging simula ng kanilang relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy ang pagmamahalan nina Jessy at Luis. Sinurpresa nila ang publiko nang inihayag nila ang kanilang secret wedding na dinaos noong February 21, 2021. Ang kanilang pagmamahalan ay biniyayaan ng isang anak, si Rosie, na ipinanganak noong January 2023. Muling nagsumpaan na magsasama ng panghabang buhay sina Jessy at Luis sa isang intimate church wedding sa Palawan noong February 2024. Colleen Garcia. Si Colleen Garcia ay kinasal kay Billy Crawford na 10 taon ang tanda sa kanya.
Noong 2013 ay simulang magkita sina Coleen at Billy at kahit na maraming pagsubok ang kanilang hinarap, pinili pa rin nilang bigyan ng pagkakataon ang kanilang relasyon. Sa paglipas ng panahon, natutunan nilang harapin ang mga hamon at gawing mas matatag ang kanilang samahan. Mula noon, naging vocal na si Billy tungkol sa kanyang hangaring mag-settle down kasama si Coleen. Ang pangarap na ito ay unti-unti naging reality noong nag-propose siya kay Coleen noong December 20, 2017 sa harap ng kanilang pamilya. Idinaos ang kanilang magarbong kasal noong April 20, 2018 sa Balesin Island Resort sa Polillo, Quezon. Taong 2020, kanilang sinalubong ang pagdating ng kanilang anak na si Amari. Sa kabila ng mga pagsubok at intriga, pinatunayan nilang kayang lagpasan ang lahat basta't may tiwala at pagmamahal sa isa't isa. Beauty Gonzalez. Hindi inalintana ni Beauty ang 15 years age gap nila ng mister na si Norman Crisologo. Sa halip, naniniwala silang dalawa na ito pa ang nagpatibay sa kanilang relasyon. Sa kabila ng mga maaaring maging hadlang, nanatiling matatag ang kanilang pagsasama at pagmamahalan. Mas lalong tumibay ang kanilang samahan bilang pamilya sa pagdating ng kanilang unika iha na si Olivia noong 2016. Kasunod nito ay naganap ang kanilang engagement noong March 2017. Sa panahong yon, 5 taon na silang magkasama. Makalipas ang ilang buwan noong May 2017, ikinasal sila sa Tagaytay. Sa kanilang espesyal na araw, ipinamalas nila ang isang seremonyang puno ng pagmamahalan at dedikasyon sa isa't isa. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok ng kanilang age gap, nananatiling buo ang kanilang tiwala at suporta sa isa't isa. Ipinakita nila na ang tunay na pag-ibig ay walang kinikilalang edad. Mariel Rodriguez. Ang buhay pag-ibig ni Mariel ay isa rin sa mga pinag-usapan ng marami, lalo na ang kanyang pag-aasawa kay Robin Padilla na may 15 taong agwat sa kanya. Hindi naging hadlang ang kanilang mga edad upang maging masaya at matagumpay ang kanilang pagsasama. Noong July 2010, inamin ni Robin sa isang interview na nililigawan niya si Mariel. Ang interview na ito ay naganap noon sa set ng Wowowee, isang variety show kung saan guest host si Robin habang si Mariel naman ay isang mainstay host. Dito ay kapansin-pansin na agad ang kanilang chemistry. Hindi nagtagal, opisyal na naging magkasintahan sina Mariel at Robin. Hindi rin sila nag-atubili na ipakita ang kanilang pagmamahalan sa publiko. Sa katunayan, nag-arrange sila ng isang private wedding sa Taj Mahal, India noong taon ding yon. Ayon sa mga balita, sila ikinasal noong August 2010. Sa kanilang pagsasama, biniyayaan sina Mariel at Robin ng dalawang anak na babae, sina Isabella at Gabriela. Heart Evangelista. Sa kabila ng kanilang 16-year age gap, ipinakita nina Heart at Senator Chiz Escudero na hindi hadlang ito sa tunay na pagmamahalan. Noong 2012, nagsimulang mag-date ang dalawa. Sa panahong yon, si Chiz ay nagsusumikap na makuha ang annulment ng kanyang unang kasal sa simbahan. Ilang buwan matapos niya makuha ang pagpapawalang bisa, inihayag ng dalawa ang kanilang relasyon noong August 2014. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng isang napakagandang kasalan noong February 2015 sa malaparaisong Balesin Island. Sa harap ng kanilang pamilya at mga kaibigan, ipinangako nina Heart at Chiz ang kanilang walang hanggang pagmamahalan sa isa't isa.
Noong February 15, 2024, ginunita ng dalawa ang kanilang ika-9 na anibersaryo ng kasal sa pamamagitan ng pagre-renew ng kanilang mga panata. Ginanap ang selebrasyon sa Balesin Royal Villa, isang lugar na may espesyal na kahulugan para sa kanila. Hindi naging madali ang kanilang relasyon. Sinubok ito ng pagkakataon ng 4 na beses malaglag at mawala ang kanilang mga minimithing anak. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, pinatunayan nina Heart at Chiz na ang kanilang pagmamahalan ay matatag at matibay. Ipinakita nila na ang tunay na pagmamahalan ay hindi nasusukat sa edad, bagkus ito ay nakabase sa pagtitiwala, pag-uunawaan at pagdadamayan. Niña Jose. Sa kabila ng malaking agwat sa edad, ipinakita ni Niña Jose at ng politician businessman na si Cesar Quiambao na ang pag-ibig ay hindi nasusukat ng numero. Noong 2016, nagtagpo ang landas ng dalawa habang si Cesar ay nangangampanya bilang alkalde ng Bayambang, Pangasinan. Si Cesar ay 33 taon na mas matanda kay Niña. Pinatunayan ng kanilang pagmamahalan ang 3 beses na pag-aasawa na nagbunga ng kanilang anak na si Antonio. Ayon kay Niña, love is a choice and when you accept a person for who he or she is and commit yourself to grow together. Tiniyak niya na hindi hadlang ang kanilang agwat sa edad sa kanilang pagmamahalan. Sa mga nagsasabi ng masama tungkol sa kanilang relasyon, mariin niyang sinabi na dapat munang linisin ng mga ito ang kanilang sariling buhay bago humusga ng iba. Nauna niyang sinabi na mahilig siya sa mas matanda sa kanya dahil sa mas mature ang mga itong mag-isip. Mula nang mag-asawa ay tuluyan ng iniwan ni Niña ang showbiz at kasalukuyang naglilingkod bilang alkalde ng bayan ng Bayambang sa Pangasinan. Pauleen Luna. Ang relasyon at kasal ni Pauleen Luna kay Vic Sotto ay isang patunay na ang pagmamahalan ay hindi hadlang sa kabila ng 34 years age gap nila. Nagsimula ang kanilang pag-iibigan noong 2011. Bagamat maraming chismis at espekulasyon ang lumabas tungkol sa kanilang relasyon, nanatiling tahimik sina Vic at Pauleen at hindi agad kinumpirma o itinanggi ang mga usap-usapan. Ngunit noong December 2013 sa segment ni Boy Abunda na Ikaw Na sa programa ng Bandila, sa wakas ay inamin ni Vic ang kanilang relasyon. Makikita ang tunay na pagmamahalan ng dalawa nang sila ikasal noong January 2016. Ilang minuto bago lumakad sa altar, nag-post si Pauleen sa kanyang Instagram account na may caption na, "Love is not about age, love is not about race, love is not about gender, love has no boundaries." Ang mga salitang ito ay nagsilbing inspirasyon sa maraming tao na ang tunay na pag-ibig ay walang kinikilalang limitasyon. Bilang mag-asawa, biniyayaan silang dalawang anak na babae, sina Tali at Mochi.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!